Straight to the point.
Now, arita mahigala tong issues. Kini ni ang duha ka mga issues una, akong unahon, unya pa ting uban, daghan-daghan pa ta mga issues ron. Kini bitawng ang kalipay baya sa tao no dili tanan sa kwarta-kwarta lang inday kin. Uyon ka ba nako ana day? Dili tanan kay sa kwarta-kwarta lang. Kana pod bitaw daghan na kay mga friends, kana imong mga friends nga mga tarong, na kay gift baya na sa atong kinabuhi sad nga gisirkulan ta mahigalag mga tao bang mga tarong nya maka, malipay sad ta. No? Unya labaw sa tanan, kini bitawng organisasyon nimo nga proud ka nga nabilong ka ni anang maong organisasyon.
Straight to the point.
Kana bang taas noo ka, makastand tall ka nga ako membro ko, nga ako ini nga organisasyon. Bisag magkapobre-pobre ta mga kahigalaan or maigo-igo lang atong kahimtang sa kinabuhi or bisan kadto mga dato gyud kaayo. Nakoy mga kaila mahigala nga mga dato gyud kaayo. Malipay ba sila day? Kato bitaw kung giingon nimo day nga uh, akong ginominate mahigala kanami kanang mga recognitions bitaw to sa Manila day. Numdum ka katong uh, si Sir Eric nga inan ko kaysa mo nominate diha, nagnominate ko mahigala ni Sister Fee Barino. Kay doon na siya iyang kanabang sugod ba, surrender to God nga mga kalihukan sa niya. Ako sa kuan daog sa dito, lipayang Sister Fee. Kana Sister Fee kuan ko na kay kanagong Duros Group of Companies. Dako dako ko na nga kumpanya sa Nestor. Pero lahi pa nilang kalipay no nga nanawag sa nako gabi dako nga so tuloy salamat kay ha. Uh, so doon na kay kalipay ba nga di lang on financial nga kuan, nay mga kalipay daghan dili lang sa mga kwarta. Mao kana nga labi na kung ang imong bansagon number one dili nimo na hugaw-hugawan. Kay kanang imong bansagon imong apelyido mismo ug doon na kay mga accomplishment mga kahigalaan sama ini mga engineers, district engineers. Kana si Hernandez mahigala kana sa Alcantara pagpasara nag board exam nga nahimo na kang engineer gibutangan pagplakal sito, congratulations Engineer Bryce Hernandez. Ang tanan nga nag-apelyido og Hernandez, lipay ka. Tong Alcantara lipay ka. Nya inyong pamilya bisan pa tuod wa ka imbitara nga nag uh, Thanksgiving dito, wa ka kakaon dito, pero ang imo bang bansagon ba nga nabilong ko ani nga family inday kin? Mao sad na sa atong pag-eskwela. Kita ma-proud ta sa atong eskwelahan mahigala diin tagikan, abisan pa mga higalag, ako gikan man ko public school. Katong amo mga higalang eskwelahan dito sa amo dito sa Leyte, Pumpunan, Barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte.
Elementary mi dito, mga higala. Hantod no amang ko eskwelahan, magtan-aw ko kuan gyud. Ko salamat taon ning eskwelahan na. Bisan pa, mahigala, og magkapobre-pobre ta dito, magtsinilas, magtiniil, mangiskwela, okay raman, allowed naman dito. Usahay itong mga tsinilas ta, nabuslot ang taon ng tikod sa akong tsinilas. Unya ang iyang ka butang-butangan, laki-lakian na nimong alambre. Pero ma-proud ko nga kining eskwelahan na mao ni nag-umol nako ning eskwelahan na. O gitudluan ko ining eskwelahan na nga di ta mangawat. Bahag magkapobre-pobre gikan tag public school, ma-proud tas tong eskwelahan nga bida, no? Kanang nabilong ka na ba? Nya mag-meeting maingon na mag-alumni kuan kuno ta, ana. So ma, kita-kita mas mga classmates mo nga okay. Nindot ba na nabilong ka sa usa ka grupo, mga kahigalaan bitaw, nga magarbo ka, no? Sa ana nga pamaagi. Kaniadto, pahinumdom lang ko, mahigala, nga ah, daghan man sad mi mga classmates, di man sa kama wa man sa ka di man ka kinumdom, mauwaw ka kay bisag kinis Boyke, Boyke. Oh, kay kon man ni kamutis man sa ning iya, ah, dito public school po ni. Asa po ni Mikey, ha? Ang among bag kanadto kadto man to, mga higalang, pukot-pukot nga kuan, neat bag nga naay color puwa, naay color yellow, naay blue. Unya naada kay bu- ah, kining kuan dayon, lapis, pencil, monggol. Katong dagkog agi ni store. Unya ang akong notebook sa una naa toy naong sa artista. Namili kog notebook ako'y napapakanang nay artista sa atubangan, unya naay multiplication table sa likod. Ah, pinobre-pinobre lang, pero magarbo ba ka nga nabilong ka ng eskwelahan nga bisag pinobre? Nya sa atong pagpanarbaho sad kada bang magarbo ba ka nga oh gikan ko ng eskwelahan na? O, o gi, nako na yung trabaho. Lisura, no? Kini karong sabot ko sa mando ron, mga higala, Sekretary Vince Dizon. Ingon siya, mahigala, nga kini niyang suspended lang sa wa lang sa tay uniform. Kini mga sakop sa Department of Public Works and Highways, ayaw sa mo pag-uniform. Kaya mga tao suko kayo ron. Sa grabeng korupsyon, mga contractors, mga congressmen, taga D P W H, ha?
Straight to the point.
O magsulsulot ka karong sinina nga dunay D P W H, sa proud pa kay ka. Delikado pa ka, batuon ka diha dapita, ha, Nestor? Mabugal-bugalan ka. Sa akong panawagan nga dinhi sa Sugbo, sa dito sa Manila, kay gibator to sa Manila tong D P W H dito. Ah, pero ang diri ahinon sa Sugbo dunay rally sa Department of Public Works and Highways. Kuan na peaceful lang rally, ha?
Atong atong gipakubiran, mahigala, ni kasamang Jane Gallardo, at least peaceful man tong rally dito sa may ah, D P W H, mahigala, nga kuan. Ah, opisina nila. No, asa man to ilang rally gani dong? No? Ah, at least dili ra kaayo kuan, mga higala, ha. Oh. Kini ni ang uh, atong tagad pagtagad, mga suking tigpaminaw. Aha. Ah, sige, gipangita pa na to. Oh. Kani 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 mao ni. Oh, at least peaceful ang rally. Dito sa Manila gibato ang D P W H eh. Gibato og lapok ang bahay ni Discaya, gibato og lapok, mga higala, ang bahay ni ang katong Saint Gerard nga office nila. Hasta ang D P W H gibato. But sa ato at least peaceful. Peaceful, mahigala, ang rally. Unya, ah, oh, ang logo sa D P W H may gibatog kamatis dito sa ato.
Straight to the point.
So muna nga ni mando si Vince Dizon, di lang sa mag-uniform ang mga sakop sa Department of Public Works and Highways. Lisura, no? Unsa man ang kung mahimo og magsakay ka karon og mag-abot mo ron sa kini ni ang mga mall, imong mga classmates or imo baka makaila, o pangutan-on ka nga, kumusta naman karon, asa naman ka trabaho ron? Murag kung huna kag tug-an ba ka kag D P W H o di ba? Unya si Vince Dizon, ang iyang tuyo matod pa niya, iyang gisuspend mandatory wearing of uniforms, mandatory man ang uniforms ay. Iya kanang gipasuspend ah, tanan nga mga personnel tungod sa public outrage against the agency over exposes of ghost and substandard flood control projects.
Straight to the point.
Apektado gyud ang taga D P W H karon. Ah, lanog-lanog man ito sibya ng D P W H karon diha, ha? Kay doon na may naka-chat na to din nilabay dito sa opisina day, kusugas tong broadcast. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kay bawo ko dunay daghang tarong ninyo diha. Naamong lang mo ining pipila. No? Maningon si Vince Dizon, naghimo sa memorandum, gah, natong kuan ning memorandum gahapon ning gawas. September nine pa ning iyang memorandum. Nya gipagawas gahapon. Nag-order sa suspension of regulation D P W H, uh, suspension of regulation of D P W H uniforms. Matod pa sa memorandum, oh, ingon sa diri, mga higala. In light of current events, all officials and employees of the Department of Public Works and Highways are excused from wearing the prescribed office uniform until further notice. Sa Binisaya pa, mahigala, tungod ini mga panghitabo karon, ang tanang mga opisyal o mga empleyado sa D P W H, excuse mo sa pagsulot sa prescribed nga uniforme until further notice. Wa gyud ina nga duha ka semana lang. Wa until further notice day. So di na mo magsulot usa ha, kay delikado man. Sulot mo, bugal-bugalan mo sa mga tao. Ha? Unya ang uban na nagdi makapugong na nang taga D P. Hangtod nga molurang kining issues. Mao ni day hangtod nga until further notice. Inig further notice ana kung mulurang-lurang na, pwede na siguro. Og panamulurang-lurang na hinahinayon na sa siguro nimo kuan uh, Inday Maris. O taga D P W H kay ino na nga hinahinaya lang sulot tag uniform butangin sa D. Kanya mularang-lurang na P, ha? P na dayon. Mularang-lurang W na. Puno hinahinayo puno ba? Nga naman tungod kay mabugal-bugalan man sila. Nya naluoy si Dizon day sa mga tarong nga naa nahabilin sa D P W H. Nga maapil sila bugal-bugal. Karon nga ni si Sekretary Bonoan day ito na. Nanay kamanduan ron ang Bureau of Immigration nga bantayan sa Bonoan kay basig mosunod ni Zaldy Co lag, larga. Bitaw tinuod bitaw kung panalitan maluoy ka sa mga membro o mga sakop sa Department of Public Works and Highways, labi na ka ng mga gagmay-gagmay day. Kanang gagmay-gagmay empleyado din ha. Wa man labot sila, dili man sa decision maker. Nya naa ka nagtrabaho di Nestor. Pero uban usahay lagi by, by circumstance mapiskan po ka. Sama atong kang testimonya ni Engineer Brice. Minilyon man itong ila, lima ka na pilig, three hundred million. Doon na pa yung mga B G C boys. Abi na ko B G C sa Taguig. Bulacan Group of Contractors man na ito. Napildig nine hundred fifty million. Hapit mo bilyon. Asa man ka ng kwarta? Unya ang gipa-deliver sa kwarta ang ilang mga driver sa D P W H. Nya katong driver nga gipa-deliver nga magdi po nutin mo wait nga wait kan day maglaway po taon tong di ay kinarton kwarta kanang karton sa noodles ba mo ni gipangbutangan. So kanang tag D P W H ka daghan tarong din na pero usay ma makakuan po ka kay siyempre agdahon kag kaon day. Mahimo man sa kang killjoy ron og di ka mo kuan di ay atong kaon kada adlaw libre tag kaon dinhi kay daghan man tag sponsor nga kontraktor. Dunay nakasulti nako akong friends nga taga Manila day. Ingon siya nga naka, nasa sa D P W H ba nakasuway sa trabaho dito sad. Kada adlaw kaon Nestor. Libreng kaon day kay ang kontraktor mo sponsor kada adlaw. Butang ta kanas Discaya bisan pag adlaw-adlaw nimo na mahigalag. Hatod pahatod litson Discaya dito total ang mga projects siya may tagaan.
So kanang kaon-kaon ginagmay na na para na sa mga gagmay nga mga empleyado sa D P W H. Katong dinagko, di man to kay madag kaon-kaon lang. Kinahanglan man gito nga matagaan gyud Nestor og porsyento. Ha? Kay kanang mga nya, moadto po na sa mga congressmen kato nagbutang sa line item dito sa budget. Ha? So mao kana nga ingon si Dizon sa iyang memorandum, all officials and employees of D P W H are nevertheless expected to report for duty in appropriate and presentable attire. Pagsulot lang mo appropriate and presentable attire, kanang okay lang ang inyong attire sad. Ha? Og sa eskwelahan pa ni day mura og wash day ni day, wash day sa ta. Wala sa tay, wala sa tay uniform, wash day ron. Sige lang mo ka wash day anang kalakiha kay buhan katong gagmay-gagmay mga membro sa D P W H, gagmay-gagmay empleyado, wa pa man mga sakyanan day. Unya, wa pa'y sakyanan, sakay jeep ba? Unya, ikaw sakay ka jeep na kay D P W H, ikaw may mabugal-bugalan sa mga tao na adiha. O na ingon si Dizon nga kini ni ang presentable lang gyud yung attire, ah, at all times, pero report mo duty ay lang mo pag-uniform. So, mo na nga ingon siya nga ang ilang mga naluoy kuno in taon si Vince Dizon day oy. Ingon siya sa iyang pamahayag. Ah, our people are pitiful. When they ride the M R T, dito sa Manila ako no, musakay sila M R T, musakay sila jeep, musakay og bus, nga magsulot og uniform nga dunay D P W H, ang mga tao mahigala mo tulisok nila. Ah? <laughs> So o padalitan mag uniform kay D P W H, kinahanglan siguro siguro ang store nga inigsakay nimo M R T or sakay ka jeep, mag-ilis gyud ka. So man ingon Dizon nga luoy man iya mga empleyado. Ay lang sa mo pag-uniform kay sakay jeep, sakay bus, sakay bisag asa. Tulisokon sila. So every day, ah, wash day every day lang sa. Di man po mo mabasol ang mga tao nga nasuko gyud. Among buhis na. Ikawat ninyo. Ah? Di po tanan diha kawatan. Tinuoray lang. Na magi mga mabilin. In fact, na magi mga na, nabutang na po diha ba na mga prinsipyo sa day ba? Na mga prinsipyo ba sakitan sa kitan bida. Grabe ha eh. Malingo-lingo lang ka kay sako nang ingon og ang imong regional director, ang imong head ba, ang imong ang imong labaw, nya reporting ka sa imong labaw, nya mo'y kurakot, di magkakapalag. Magsunod lang ka ni store. Sus paita na So kamong mga tarong nga mga empleyado, maghinunghungay lang mo day. Oh, grabe si sir. Uy, kana po'y gihatod na po ditong kinarton.
Kana gani panayaw, ingon oh, datay libreng kaon dire kay gihatdan ta sa atong kontraktor. Ang uban na ng mga tarong maingon man na nga unta na. Ya pagkaon na dai mingon nga bida kaon ba ka tao di ba? Ang uban na may sige lang pagkaon ra man na. Mahinay-hinay ka ba? Muna nga ingon si Dizon nga ang ato kunong mga kaigsuonan dili mo mabasol ang katawhan nga moharas gyud nila. So ang tambal ana, ingon siya, ato lang silang pasibilyanon usa. Ah. Matod pa ni Dizon, these people by and large are very honest people. Kanang magagmay-gagmay diha taon, nga dili mga decision makers. They're just doing their job. They're working for they're, they're uh, working people, matod pa ni Dizon. And my heart bleeds for them. So I issued a memorandum, don't wear uniforms for now. Ingon si Dizon. Ano yung issue ko memorandum nga ayaw sa magsulot uniformes pagkakaron. Kay bida. Labi pa karon day og magsulot kag uniform niya dunay buaya panalitan imong uniform, pa palit kag buaya ang anak niya butangan nimo sa ubos D P W H. Lisura ng kalakiha oy. Mo bitaw na nga mo na akong kuan diri sa atong sibianan D Y H P o sa I F M. Nga kining kita motambong ta dito na labi na karon Broadcasters Month. Nagsaulog ta sa month of September mahigala daghan tag activities. Mao ni mga higala ang panahon nga atong anniversary sa D Y H P. Ni apata mga higalay atong Broadcasters Month, di apata mahigalay Press Freedom Week. Pero nabilong ta sa organization sa D Y H P, akong giingnan ako mga reporters, taas noo ta didto inig-asang mga activities. Magtapok-tapok ta mga sakop sa media, labi na to mga bag-o nga mga reporters nga bil-, nabilong ta sa organization nga tinarong ning atong broadcast. E kalisod basag kaayo mahigala og nabilong kag organisasyon nga medyo alanganin ba. Muna nga ang atong mga empleyado kana bang o D Y H P may? Ha? Muna nga inig-adto sa field mahigala hasta ganis Boyke og moadto naman kwan welcome. Oh, oy taga D Y H P ni. Oh. Dito bitaw Miss Negros Inday Ken kato dito taday ka nanghatag tas Negros. Daghan kay fans Inday Ken gali niya. Dili ba ka kana bang maglikay ka ba di ka ganahang muduol? Ha? Mo ni nahitabo ron kining D P W H mo na ingos diso na luoy ko nila. Nya lain pa gyud no kana mura bitaw kag unsang klasiha sa baho, langig nga baho nga di ganahang tao moduol nimo. Og sa unang panahon pa ni ba? Sa unang panahon pa ni. I-isolate bitaw ka sa unang panahon. Ah, mga ikog suri ha sa kanana ang kwan. Karon magud na naman tambal ron. Sa una wa pa ni tambal sa una. Kanang masakiton bitaw kag leprosy nang sangla. Ilahi ka di ang mga tao mo palayo nimo.
Mo ni karon nahitabo sa taga D P W H. Ha? Mura sa mga sanglahon nga di ka ganahan mo duol. Di ka ganahan nga taga D P W H ka, nya di po ka ganahan imong anak panalitan today mo ingon nga adto sa eskwelahan. Nya muuwaw mo kami imong papa ba naa sa D P W H? Eh kini mga bata na baron kini mga millennials grabe na ba kay mo kuanon? Moingon nga mao dai nindot kag mga gadgets kay D P W H man na imong papa. Mura ni sila ron og mga sanglahon nga maglikay ba, isolate mo. Oh, wa mo'y labot diri sa kuan. Di mo ang ipon sa mga tao. Mo ni tabo laro mo na naluoy nila si Vince Dizon kay tinuoray lang dili man tanan diha nga mga kuan, na may daghan pang mga tarong diha. Isod man maapil sa kaamong. Nya gawas ana no. Gawas ana usap pod mahigala dirita sa kontraktor, otro po ning kontraktor karon. Murag ang mga tao minya ah, bugal-bugalan mita ning kontraktor ron day. Ah, no makapurma-purma ka, may insert ka karon nya murag nindot kag porma, naka purma ka kung ah, murag mag-kontraktor. Tiyaw mo na mahigala, nahimong katawanan ron ang kontraktor. Kay doon na kuno toy meet uh, kana bang mga ko mga istorya ba dali kani mga netizens makakita is istorya oy. Ha? Ni text ni chat kuno to dahil tong lalaki ba hello ana wa kuno tubag tong babae. Good morning, wa tubag pa. Ch- chatan kuno mga sayings kuno mga nindot nga kuan hello wa gyud. Pag ingon pa nga si kuan bitaw ni kato bitaw ning nakaila-ila ta ka atong milabay adlaw, ah, wa gyud tubag. Kaisna basad nimo, wa gyud tubag babae. Pero pag ingon niya nga hello si kuan ni uh, Juan anak ko kontraktor. Basta kay ang babae ko na mingon ko no, oh, oy, hello, hi. Mura bitag nahimo ng katawanan, nagitaghay naghimo-himo mga joke ron sa kontraktor, ha? Pero bida, ha? Ah, kini ni ang mas grabe-grabe gyud tong contract kontraktor na congressman pa.